Ba't mo nilagyan ng barya yung kape ko?
Ay, hindi ka ba namamalimos? O, teka lang, dadagdagan ko ulit, ha? Yan, boss. 20 uli yun, ha? Kung ako sa'yo, bossing, dun kayo sa may palengke. Mas maraming namamalimos dun. Huwag dito sa harap ng village.
Grabe ka naman. Hindi naman ako namamalimos. Hindi man ako pulubi. Nagkakape lang ako dito sa labas.
Boss, huwag na kayo magpalusot. Obvious na obvious naman. Siguro nung kabataan nyo, batugan kayo, no? Kaya ngayon, namamalimos na lang kayo. Kung may anak siguro, kawawa yun.
Paano mo nasabing kawawa?
Boss, umagang-umaga, oh, namamalimos kayo. Kitang-kita, hindi na kayo nakaahon sa kahirapan. Tapos, teka lang, tingin ka sa akin, ha? Tapos mag-aanak ka pa. Mamanahin niyang kapugian mo. Ay di bonus.
Grabe ka naman magsalita sa akin. Hindi mo pa nga ako lubos na kilala.
Bossing, kitang-kita naman, oh. Hampas lupa ka. Kung ako sa'yo, ganito na lang, ha. Mag-agree na lang tayo. Alas 9 ng umaga, bukas, alas 9, ha. Daan ka ulit dito. Bibigyan ko kita ulit ng 20, ha? Parang mamahalin yung TV nila dun, ha. May collection din sila ng Iron Man tsaka figures. Morning.
Morning. Oh,
Grabe. Di mo naman sinabi eh. Ang yaman niyo pala talaga. Ganda-ganda ng bahay mo, oh.
hindi ako. Tatay ko ang mayaman. Nanggaling sa hirap ang tatay ko. Sadyang sobrang sipag niya lang talaga. Kaya lahat ng klase ng trabaho, pinasukan niya. Kaya lahat ng nagiging amo niya, dumating sa punto na lahat ng nagiging amo niya eh, pinagkakatiwalaan siya na humawak sa ilan sa mga negosyo. At sa awa ng Diyos, lahat umasenso.
Naku. Tsaka nakita ko may toy collection din yung tatay niyo. Ah, ano pa bang meron kayo?
Marami. Meron kaming panaderya, grocery. Meron din kaming water station. Tapsilogan, baka gusto mong kumain. Gas station. Tsaka meron din kaming mga sagingan sa probinsya.
Grabe, bigla ako kinabahang makilala yung airpods mo, ha. Ano mang madadala ko rito? Gandang lalaki lang.
Ano ka ba? Wala yun. Mabait ang tatay ko. Hindi siya bumabase sa kung anong klaseng tao ka, kung ang importante sa kanya ay kung ano yung magandang kalooban mo.
Ay,
Tsaka, papakilala rin kita.
sige, sige. Salamat, ha.
Sige, dyan ka muna ha. Paghahandaan lang muna kita ng merienda.
Sige, sige. Salamat. Pag napasagot ko talaga to.
Hello, sir. Magandang umaga po. Anong sa atin?
Anong maganda sa umaga? Walang hiya ka talaga. Blinak mo ko nung sinisingil kita ng utang mo?
Sorry. Hindi ko na kasi alam paano mag-react kapag minimessage mo na ako ng ganyan. Tungkol naman dun sa utang, babayaran din kita. Bigyan mo lang ako ng panahon.
Tang ina ka? Huwag mo akong binibilog, ha? Sagutin mo ang tanong ko, kailan ka magbabayad?
Malapit na. Magtiwala ka sa akin. Malapit na ako magbayad.
At ano naman ang kasiguraduhan ko? Ha?
May nililigawan ako ngayon. Sobrang ganda at saka mayaman, loaded, hasyendera. Ganito ha, maliban sa alam mo kung saan ako nakatira, pag sinagot ako neto at binibigyan na ako ng pera o ng allowance ko, yung atraso ko sa'yo, dodoblehin ko, babayaran talaga kita.
Okay, ganito na lang, ha? Bibigyan pa kita ng isa pang pagkakataon. Ha? Para mabayaran mo yung pagkakautang mo sa akin. Yung kulang mo. Dahil kung hindi, ha, alam mo na ang susunod. Chuchu, gihin kita. Demonyo ka talaga.
Parang naligo ka naman yata sa pabango.
Pasensya ka na, ha. Kanina pa kasi ako kinakabahan eh. Tatay mo na to, ipapakilala mo na siya sa akin eh. Siya ang magdesisyon sa kapalaran nating dalawa. Parang final boss ba? Teka lang, teka lang. Sino ba to?
Ah, si King. Manliligaw ko rin. Isa rin siya sa ipapakilala ko kay tatay.
Nanliligaw mo rin to? Hindi naman malabo mata mo, di ba? Akala ko nag-deliver lang ng tubig dito. Pagod na, pinaupo mo lang.
Sobra ka naman.
Mawalang galang na sa'yo, ah. King? King, tama, di ba?
Opo, opo.
Right. Kahit kasi 10 ikaw, alam kong ako pa rin yung pipiliin ng tatay niya. Kaya, alis ka na lang kaya. Better luck next time na lang, ha? Jesus.
Speaking of, andiyan na pala si tatay.
Yeah. Siya yung tatay mo?
Oo.
Ba't parang nakakita ka yata ng multo? Huwag mo namang ipahalata sa anak ko na magkakilala tayo.
Tay, kilala mo na siya?
Oo. Minsan nagkita na kami niyan sa labas. Napagkamalan pa akong nanlilimos dahil sa simpleng pananamit ko.
At nilagyan pa ng barya ang tasa ng kape ko.
Ginawa mo sa tatay ko yun?
Ganito kasi yun eh. Akala ko vlogger, yung mga namamalimos sa labas, yung nagkukunwaring pulubi. Kaya, aminado ko, pinagtripan ko. Pasensya na po, hindi ko naman sinasadya eh.
Iho, kumusta ka?
Okay lang po.
Anong pangalan mo?
Ako nga po pala si King. Manliligaw din po ako ni Daphne. Aaminin ko po, sir. Di po ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil po pinag-aaral ko po yung bunso kong kapatid. Dala nga pong may parehas masakit, may sakit yung mga magulang ko. Pero kasalukuyan po ako nagtatrabaho bilang crew sa isang fast food po, sir.
Nakakabilib ka rin pala. Naalala ko yung sarili ko sa'yo. Anak, paano kayo nagkakilala?
Ah, kasama ko po siya sa church. Magkakasama po kami sa mga feeding program, kaya ayun po, nagkagaanan ko po ang loob ko kay King.
Lang yan, dihado na nga ata talaga ako dito ah. Mawalang galang na po. Pero baka pwedeng diretsahan na lang. Kanino niyo po ba ibibigay yung basbas ninyo para sa anak ninyo?
Okay. Gusto mo ba na ako ang magdesisyon? Madali akong kausap. Gusto ko sa anak ko yung mamahal siya. Gusto ko yung magiging ligtas siya. At higit sa lahat, ay yung kayang respetuhin ako. Kaso, malabo pa sa tubig kanal na magiging ikaw yon. Dahil napakasama ng ugali mo. Ha? Ang respeto mo nakabase sa estado ng pamumuhay ng tao. Mabait ka sa mayaman. Mabait ka sa makapangyarihan. Pero balasubas ka sa mga taong hindi mo kalibel. Kaya malabo na wala kang karapatang pumosisyon sa yaman namin, sa buhay namin, sa bahay namin. At lalong-lalo na sa puso ng anak ko. Makakaalis ka na.
Malas.
Thank you po, sir. Thank you po.